Bakit nga ba tayo niloloko? Ba't naman din kasi tayo nagpapaloko? Minsan, kahit alam na nating niloloko na tayo, nagpapaloko pa rin tayo. Na kahit minsan, nararamdaman na nating hindi talaga tayo gusto at sinasakyan lang yan yung nararamdaman natin para sa kanya. Pero patuloy pa rin tayong nagpapauto. Dahil nga, mahal na mahal mo. Kaya kahit nagmumukha ng tanga, hindi mo talaga siya iiwan. Kahit na ubos na ubos ka na, binibigay mo pa rin ang lahat-lahat sa kanya. Nakakainis nga maging suspicious minsan sa mga bagay-bagay. Pero yung gut feeling talaga, parati nilang tumatama. Why do people betray us nga ba? Dahil hanggat magagamit nila tayo, hanggat kaya nila tayong lokohin, gagawin nila. Kapag niloloko tayo ng isang tao, tandaan na isa ito sa mga paraan para tanggalin sila sa buhay natin. Removing them from our life because He knows what is truly in their hearts. Kahit na masakit tanggapin na niloko ka, pero masarap naman sa pakiramdam na sa wakas, nakalaya ka na. Mahirap kasi yung paulit-ulit ka na lang niloloko. Paulit-ulit ka pang nagmamakaawa na baka pwede pa. That's why it is scary to trust people. Just hurt me with the truth, but never comfort me with a lie, sabi nga nila. Pero alam mo, kapag nakalaya ka na, kapag tanggap mo na, at kapag wala na sila sa buhay mo, kahit lokohin ka pa ng paulit-ulit, kahit mawalan ka pa, never kang babagsak. Never kang mawawala. Because as long as you have pure intentions sa mga ginagawa mo, nothing and no one can put you down.
Niloko ka noon? Nakabangon ka naman ngayon. Hindi ito magiging rason para ma-discourage ka sa life o kahit sa pag-ibig. Remember that life has taught us that you can control someone's loyalty. No matter how good you are to them, doesn't mean they will treat you the same. Ito yung masakit. Sometimes, the people you love the most turn out to be the people you can trust the least. This is your Hugot Babe, Sugar Dolly. Right here sa Wild F M one oh three point one. This is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.